Punta tayo dito. Hi, mga piggy-pigilets! What are you doing, guys? Oh, lalaki nyo na ah. Naway magpakalaki pa kayo maigi ah. Ang ganda naman talaga. Kumain na baga kayo? Ah. Ah. Kumain na kayo? Ah, nakain pa pala. Lalaki na oh. Lalaki na ninyo ah. Nasaan si Ate? Ang tataba ay oh. Na may lumaki, lumaki, lumaki. Nakain sila oh. Hello! Hello mga pigi-pigi! Sige, kain na muna kayo.